Wala naman sa clamor o pressure yan o palakasan ng boses. Ang sinasabi ng batas ay ang sinasabi ng batas. Unless, biyan kami ng Korte Suprema, um, sa mandamos petition na pending ngayon, ang sinasabi ng batas at sa ligang batas at ng Senado sa ngayon, bilang sole trier of impeachment, ang siyang mananaig at hindi yung gusto ng mas nakararami lamang bagaman ito'y labag sa batas. Hindi naman porket mas maingay. Mas mag ingay ka, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman purkit takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka sa eleksyon na darating. Para yung mga iba, na naging kandidato lang yata ng Suka, ay nabigyan na ng certificate of candidacy. Sa po akong proud member ng Team Suka, at atin pong lalabanan ang Team Sinusuka! Huwag na, okay na eh. Ano? Ano nangyari sa usapan niya Nagkita kami sa Kapihan, sa Marikina. And? um Kaya niya pinanukala na ang huling balita ko ay uh, willing siyang tumulong sa pag-draft pag ng uh, rules. Na wini-welcome ko ang kanyang alok na tumulong sa pagdraft draft ng uh, rules. Hindi mahalaga sa akin kung sinong mangunguna o mamumuno dito. Pero ano man tulong ay tatanggapin namin at uh, makikipag-ugnayan ang aming opisina at ang legal team ng Senado sa kanya, kaugnay sa kanyang mga ideya sa rules. Hindi ko kinakaila. Bar top nature si Coco. Tama siya. Isa siya sa kukonting abogado dito sa Senado. Sir, nakumbinsin niya ba kayo regarding doon sa timetable niya? Um, Ito'y proposed timetable. Ilang ulit kong sinabi. So, um, hindi naman niya sinabing tutul siya. At sabi ko, ito'y pagbobotohan at pagpapasahan naman pag nag-resume Kongreso sa June 2 yung rules proposed din naman yon so ano man mapag-usapan mapagkasunduan namin ipo lang din yan sa plenaryo para aprubahan all of these are subject to the approval of the plenary as a senate in sitting as a senate and by the impeachment court when it comes to the schedule sir nag-file na ba kayo ng sagot sa supreme court pala Ang dinadraft na namin inaasahan namin mag-file kami sa hindi malayong hinaharap probably most likely this week Sir, sure, yung pagda ng rules, hindi ho ba dapat ang mag-lead ay si Sen Tolentino kasi Rules Committee, sir? Pwedeng um, Pwedeng si Sen Coco talaga. Hindi ko naman sinasabing si Sen. Coco ang mag-lead. Rules Committee yan as a general rule dahil siya magde sa magde-defense of floor. Pero um, tinutulungan na yan ng legal team ng Senado na magbigay ng mga panukala para matalaka sa plenaryo at isa-isang ipepresent yan sa plenaryo. Committee on Rules ang magrepresent yan. Di distinguish ko. Yung rules Senate sitting as a plenary as a Senate ang magde-decide niyan. Yung um, calendar impeachment court ang magpapasan niyan. So yung panibagong sombrero na nun. Si Coco po ay help lang, not lead. Yes, um He's the minority leader in a part of the Committee Rules. Um lahat ng ito ay pag-aaralan pa ng Rules Committee dahil sila nga magrepresenta eh. Pero nandun pa lang kami sa stage na lahat ng inputs kinukuha namin at ipapanukala namin sa kanila. At ang hihilingin ko sa Committee on Rules, ipresenta ito lahat sa plenaryo. Sir, yung sa, ano lang, sa calendar, bigay na sa lahat ng senator, so far sir may nagpahayag na ba na uh, gusto mas paagahan at hindi July 30 o oh, so far okay sila sa July 30? Wala pa namang nagpapaabot pero may clip pa lang naman yung panahon na lumipas at hindi naman nila kailangan magpaabot dahil nga ito'y pagpapasahan ng impeachment court pag ito'y nakonbina. This, the calendar will not be approved ah, by the Senate sitting in plenary. The calendar will have to be approved by the impeachment court. Although it's the same composition. So when you convene on June 3? th yes. distinguishing the role of the Senate as a legislative body and as an impeachment court? Um, hindi namin napag usapan Bakit? Anong sabi niya? Kasi, ay, kasi yung binabanggit niya, pwede talaga kayong mag-proceed na before June 2 since <coughs> hindi nyo kailangan yung session dahil hindi naman kayo aakto na legislative body basta uh, impeachment body. Um, hindi, hindi namin napag usapan yon. Pero may problema kayo. Um, hindi pa nare-refer officially sa plenaryo yung impeachment complaint. Tinanggap pa lang yan ng uh, Secretary General ng uh, Senado. Under our rules, officially dapat basahin yung impeachment complaint. Nung nakadahang panahon, majority leader ang gumawa niyan. Pero nung tinignan namin yung rules ng Amerika, kung saan binasa yung rules ng Senado, ang nagbabasa noon ay prosecution. Yung House prosecutors ang nagbabasa noon sa plenaryo sa Senado sa Amerika. At yun ang direksyon na nais namin tahakin kaugnay nito dahil hindi trabaho ng majority leader na gampanan ng papel ng House Prosecutors na siyang magbabasa ng reklamo o impeachment complaint sa plenaryo. So sa June 2, sorry kuya, so sa June 2, ang magbabasa ng complaint sa plenary ay uh, from um, House Prosecutors? Yun Prosec ang ipinapanukala namin at yun ang tila direksyong tinatahak na ngayon ng uh, legal team. Um, upang sa gayon ay uh, magawa ng formal ito dahil nga, kinopya natin yung rules natin sa Estados Unidos at yon ang kanilang practice. Maliwanag yon pero lahat ng impeachment na ginanap ng Senado natin mismo, hindi ng ibang bansa. Nagsimula ng in-session ang Senado, tumuloy kahit na nag-recess ang Senado hindi pa tayo nagsisimula ng insession ng Senado. Yun ang inaalala ko, kaugnay dyan sa mga panukalang umupo na lamang kami bilang impeachment court ngayon. Kapag kami misstep o mali kami dyan, edi may dagdag rason na naman na idemanda ang Senado. Hindi ako takot sa demanda. Pero may dagdag rason na naman idemanda, umakyat, questionin, baka imbis na mapabilis, nung mga gustong mapabilis, ay eh mas lalo pa tumagal ito. Whatever happens naman, may aakyat talaga doon. May magpapile talaga dun. Pero hindi sa dahilang yan. May umakyat na nga eh. Pero okay, hindi sa dahilang yan. Eh, hindi na nga ako sangayon sa dahilan eh. Um, Ba't pa namin dadagdagan? Wala pa nga kaming ginagawa, inakyat eh, na kami, kayo naman. Eh, e di lalo pa pag may ginawa kami na medyo opinion lang ng isa, dalawa o tatlo. Titiyakin namin na anumang gagawin namin... Ayasang ayon sa batas sa aming pananaw at hindi simpleng teorya lang na pwede nating gawin ito. Lahat naman pwede kung sa pwede lang ang pag-uusapan. Pero dapat may sinasandalang mas solidong basihan sa batas. And you told that... Hindi nga namin napag-usapan 'yan eh. Well, I mean, um, wala namang rason para isiping hindi dahil um sa parte ng mayoriya eh wala pa namang nagsasalita na tumututol at hindi sumasang-ayon kaugnay sa ginagawa ng Senado sa ngayon. Pero before that, sir, wala pa pong uh, uh, consultation with the other senators about the timeline. Um, ito yung consultation. This is not this is not written in stone. How many times do I have to say that? This is a proposal. Even the letter itself said it's a proposed calendar that the senators will approve when we convene. So kung baga mag lang kayo, SP, kung meron mang senators na mag-raise ng concerns about the proposed timeline. Or kahit i-raise nila, okay lang. Pagbabotohan naman yan at pagpapasahan pa rin pag nag-resume kami. Ulitin ko, kahit anong kapihan na gawin namin ngayon, eh, hindi naman namin pwedeng i carry yan. Kailangan pa rin formal na aprobahan yan pag nag-resume kami. am um, pwede naman. Wala namang problema yon. Um, pwede niyang gawin yun. Karapatan niyang gawin yun. May kapangyarihan siyang gawin yun. Ulitin ko. anumang pag-aaral kaugnay ng rules, dapat ginagawa na ngayon. Ano mang um, hindi pagkakasundo tungkol sa rules, magandang mapagkasunduan na ngayon. Para pag nag-resume kami, ay mas smooth na, mas swabe na yung uh, prosesong um, gagawin namin yung pag, pag, lead lang ng rules under kay Majority Leader Tolentino, wala kayo nakikita problema since busy siya sa pangampan niya? Um, ginagawa na nga namin sa ngayon eh. Ginagawa na ng legal team ng Senado sa ngayon. Ano mang gagawin ng Rules Committee, kausap ang sino mang resource person, it will just supplement whatever is being done already now. At sa dulo, pagsasama-samahin yon, tapos pagdating ng um, session i-consolidate at magpe-present niyan ay committee on rules so hindi nakakabagal na nangangampanya 'yung head ng rules um i don't think so because things are moving as we speak Silang si... dalawa kaya yung pag-usapan niyo. Si minority at majority na lang. Bisa dinadamay niyo pa ako dyan. <laughs> Sir, wala ba silang balak mag-usap na nga lang po silang dalawa na lang. Sir, nung kausap niya po si Sen Coco, did he already give you proposals sa mga gusto niyong amendments sa rules? No, ang pinag-usapan namin, ako yung nagpunta, nung nakita kami, kami yung nakita sa Marikina. Um, siya eh. So, yun ang pinag-usapan namin. Hindi namin napag-usapan. Ano, ano? Mga sa gilid-gilid lang. Ano? Ano yung Wala. Mga, oh. Uh, ano ba sinabi? Mamaya na lang, kwento ko mamaya. <laughs> hindi naman pang, hindi naman pang kote. Eh. Sir, hindi sir soundbite lang? Kasi sir, di ba parang ilang best na kami. Basically, ang sinabi lamang niya, um, na pwede kong sabihin, na sinabi niya, ay uh, opinion ko yung binigay ko at tila supportado naman ng mayoriya yung iyong posisyon. Sabi ko, proposal lamang yon. Mula namang, mula namang kailangan supportan o hindi supportan dahil proposal yon. Um, at uh, lahat ito isa sa pinal kapag uh, nakita-kita tayo pagdating ng Hunyo. House Speaker na receive na po ba nila and may Malabang. initial na sagot may sagot po bang kailangan doon walang just... kailangan sagot hindi din nila kailangan ni acknowledge dahil if ever it will it is it was properly served at merong either return card yon o may affidavit of service yon So hindi naman kailangan patunayan pa na tanggap nila at hindi rin nila kailangan sagutin. Gusto lang namin maging transparent, kaugnay sa lahat ng ginagawa namin. Ulitin ko, hindi kami takot mga demanda, naman demanda harapin namin, pero anumang misstep ay susubukan namin iwasan hanggat maaari by being transparent at every stage of the process and being fair to all parties concerned. Kaya parehong panig ang binigyan namin ng kopya, hindi isa lang. Favorite mo to talaga to yan? Pressure, to pressure the senators. Two. Kung gusto nila mag-start talaga ng before June 2 yung trial, kung maghintay pa na ang um, next time. Sinabi ko na yan. Um... Wala naman sa clamor o pressure yan o palakasan ng boses. Ang sinasabi ng batas ay ang sinasabi ng batas. Unless abiyan kami ng Korte Suprema um, sa mandamos petition na pending ngayon, ang sinasabi ng batas at saligang batas at ng Senado sa ngayon bilang sole trier of impeachment ang siyang mananaig at hindi yung gusto ng mas nakararami lamang bagaman ito'y labag sa batas. Hindi naman porket mas maingay, mas magingay ka, eh, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman porkit takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka um, sa eleksyon na darating. Hindi ako naniniwalang ganun yon. Kung anong tama ay tama, kung anong legal ay legal, kung anong naaayon sa batas ay naaayon sa batas, sino man ang tutul dito, sino man ang mapapaboran nito. Yan ang dapat dating sundin at sundan. Sir SP, so kapag sinabi po ng SC na yung fourth ay agad, susundin niyo sir? Um, depende kung anong ibig sabihin nun. Depende kung anong sasabihin niya, anong agad. Ibig sabihin, sir, kung sabi ng SC na magsimula na kayo agad. Bukas. Susunod. Okay, susunod kayo. Paano? Paano nila sasabing Ang sabi, trial shall forthwith proceed. Trial is the reception of evidence. Admission of evidence. By the impeachment court. Bukas, hindi namin kayang gawin yun dahil wala pang sagot ang nasasakdal. Wala pang reply ang prosecution. Wala pang preliminary conference. So, anong i-order nila sa amin specifically? Ayokong pangunahan ng korte. Kaya yung sinasabi din ng ilang prosecutors, kung pwede lang daw, bukas na mismo. Mukhang hindi nila alam ang rules. Hindi namin kayang gawin yun kahit simula namin yung proseso nang hindi pa nare-refer sa amin. So, babasahin namin kung ano man yun. At pag-aaralan namin kung paano ito mapapatupad at kung kaya itong patupad. Ulitin ko, um, ng pang-apat na beses na, nagdesisyon ng Korte Suprema noon, nag-TRO sa Kamara, huwag niyong ituloy yung impeachment ni Chief Justice Davide. Nagbotohan ng Kamara, tinuloy pa rin nila. Nag-desisyon ng korte, huwag niyong buksan yung foreign currency deposit account ni Chief Justice Corona. Nag-desisyon ng Senado, galangin natin, sundin natin. So, um, Senado pa rin bilang impeachment court ang magde-desisyon niyan o Senado bilang plenario ang magpapasya ng bagay na yan. Kung ako tatanungin, as a general rule, marapat at dapat galangin palagi ng Senado anumang desisyon ng Korte Suprema. Pero sa dulo, pagpapasa niyan ng Senado. May sasabihin ako sa iyo mayan mamaya. Palala mo sa akin. nilahat mo naman. Ako hindi. Ikaw. Ikaw. Um, um, baka naman ikaw lang. Baka, si, baka ikaw lang. Kaya nga ang daming kwento. Kaya nga naglalabas ng ibang kwento para maaliw kayo ng konti. kayo naman. Balik kayo ng balik. So ano ulit yung Um, it's a hypothetical question. Ada yan. At saka ulitin ko, um, hindi kayang baguhin ng ingay mula sa anumang sektor o grupo yung nakasulat sa batas. Um, hindi namin babaguhin yon depende sa palakasan ng sigaw. Hindi naman ako si Andrew e. na sinong mas malakas. Um, Sino? pinakamalakas, pinakamingay. Wala naman, hindi naman ako yon So, hindi ko trabaho yon Si Ah, sinong ano? Ayun, hindi ko naman trabaho ang hanapin yun Maghanda, mag-aral at uh, magprepara para kapag ito nagsimula na ay uh, mahanda tayo at um, wala nang dire. Maliba na lang kung may ibang pag-utos nga ang Korte Suprema na sasagutin pa lamang namin sa mga susunod na araw. Is off the table? Um, off the table sa parte nino. Ulitin ko ha. President Under the Senate. Constitution, we can request for a special session for urgent legislation. May nalalaman ka bang urgent legislation? na ayaw nyo nga pag-usapan eh. So, anong gusto ninyo? waling ako? Magpapanggap ako? mag arte arte ako na kunwari may urgent legislation at magre-request ako ng special session? Samantalang alam nyo naman, ang dahilan lang ay yung clamor daw o yung ingay daw. Hindi naman yata tama yon, di ba? sa party at panig ko. Pero pag tumawag ang Um, wala namang mga uh, rason para tumanggi ang Senado at ang Kongreso kung mangyayari yun. Di ba? Ba't naman kami hindi susunod? Pero para saan uli? Para dito? Um, ne, ko, para dito, Masyo? Um, ne, ulitin ba? Para dito? hayaan nating magpasa. Pero kung para dito, kailangan malaman at masabi din. Dahil ulitin ko, ha? Uh, Noong mga nagdaang panahon na final ito, one week before recess, one whole day before recess, eh nag-recess naman, hindi naman nag-special session. Mas mahaba lang ngayon dahil may eleksyon. So, anong kina-espesyal nito? Mas gigil tayo ngayon? Mas gigil sila ngayon? Mas nagmamadali sila ngayon? Kumpara dati? Anong pinagkaiba? Hindi ba dapat kung anong pagtrato natin sa mga impeachable officers pareho? Hindi ba dapat ang pagtrato natin ng impeachment cases pareho? Sino man ang nasasakdal? Ano panahon, hindi dapat nagbabago yun. Yun ang aking personal na pananaw. Isa lang clarify. So pag nagpatawag yung Malacanang ng special session at tungkol sa si impeachment, tatalima kayo, sir? Um, tatali. Depende nga kung anong tatawag special session. Hindi naman... Kung tungkol nga sa impeachment. Pag nagpatawag ng special session, um, wala namang choice ang Senado at Kongreso. Ang tanong lang ay kung magkakakorum dahil nga nasa kalagitnaan at kasagsagan tayo ng kampanya. At dahil yung kalendaryo inaprubahan ng matagal na, at maliban sa mga nangampanya, lokal man o nasyonal, so hindi lang re-eleksyonista, uh, baka sila iniwala dito. Um, depende kung kailan papatawag yan. At ulitin ko, ba't pa gigil na gigil? Um, sino bang gigil na gigil at um, nagmamadali? So tingin mo rin, SP, uh, tingin nyo lang naman, sir, walang hindi magpapatawag ng malaking Hindi ko kayang magsalita para sa kanila. Pero kaya nga tinawag ng special session, di ba? Special eh. Special ba to? Na yeah, special ba to? Um, di ba dapat? Kaya nga nakapiring yung babaeng sumisimbolo ng mustisya eh. Walang regular, walang special. Di ba? dapat pantay. Yun ang aking pananaw. Ibang topic na naman tayo. Ay. teacher meron lang daw pong teacher na nag-file ng another petition sa SEC seeking clarification again about forthwith. Um, pending na yun sa Korte Suprema. Malamang ko consolidate ng Korte Suprema yan sa mga ibang kaso. Pero kung declaratory relief lang ang final niya, seeking clarification, Am yes. um, hindi yan kailangan sagutin ng Senado unless papasagutin kami papakomentaryohin kami ng Corte Suprema. A petition for declaratory relief is not automatically answered by the Supreme Court at all in all times.